Kaya sa pagdalo niya sa isang campaign rally sa lungsod ng Maynila, ikinampanya niya ang sampung senador na sinusuportahan ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Paliwanag ng pangalawang Pangulo, ang mga ito ay may layuning ipagpatuloy ang nasimulan ng Administrasyong Duterte. Wala pang bagong pahayag ngayon ang Malacanang hinggil sa mga patotsyadang ito ng Vice-Presidente.
Elections. Ayon sa Office of the Civil Defense, sa pamamagitan ng Blue Alert status, magkakaroon ng mas mabilis na koordinasyon ang mga ahensya ng gobyerno na tumugon sa anumang election-related incidents kasabay ng idaraos na halalan. Muling nanawagan ng O C D sa lahat ng ating mga kababayan, maging sa mga kandidato at iba pang stakeholders na maging handa at alerto sa anumang pwedeng mangyari upang masiguro ang maayos at payapang eleksyon sa bansa.
Hindi lang Pilipinas ang tinatangkang panghimasukan ng dayuhan ang pambansang eleksyon. Maraming bansa ang nakararanas nito, maging ang mga nasyon sa European Union. Ayon ito mismo kay European Union Ambassador to the Philippines, Massimo Santoro.
I'm speaking in general terms, the issue of foreign interference is, is a common challenge. This is not a secret.
Kamakailan, inihayag ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na may mga indikasyon ng information operations ang Chinese state-sponsored entity sa Pilipinas upang panghimasukan umano ang paparating na eleksyon.
Ayon kay Senador Tolentino, suspended lang at hindi pa naman naka-adjourn ang Senate hearing ng kanyang komite at itutuloy ito kung kinakailangan. Sa pagdinig ng Senado noong Huwebes, ipinresinta ni Senador Tolentino ang kontrata ng isang kumpanya na humahawak sa operasyon ng local proxies na binabayaran ng Chinese Embassy. Ipinakita pa ng mambabatas ang tsekeng nagkakahalaga ng halos isang milyong piso na bayad ng embahada sa naturang Filipino-owned corporation. Ayon sa Senate Majority Leader, maaaring imbitahan ito kung magkakaroon pa ng susunod na pagdinig.
Ilan sa mga bagong na-isyuhan ng show cause order ng COMELEC, sina Marikina second District Representative Stella Quimbo na tumatakbo sa pagka-mayor, gayon din ang kanyang asawa na si Rom- Romero Quimbo na muli namang kumakandidato sa pagka-congressman. Kasama rin sa pinagpapaliwanag ng COMELEC si Manila City Mayor re-electionist Honey Lacuna Pangan, maging si Santa Rosa Laguna Representative Dan Fernandez na tumatakbo sa pagkagobernador ng Laguna. Bukod sa kanila, mayroon pang ilang local candidates ang inatasan rin na magpaliwanag dahil sa alegasyon ng vote buying. Ilang kandidato na ang naglabas ng kanilang sagot hinggil sa issue at itinanggi ang mga alegasyon.
Hindi na ma-pick up ng mga sensor ng Philippine Navy ang aircraft carrier ng People's Liberation Army Navy ng China. Gayun din ang mga sasakyang pandigma na escort nito. Ayon sa Philippine Navy, posibleng nakalabas na sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang mga barko ng China na dumaan sa loob ng ating teritoryo.
Yes, we have been trying to re-establish contact with them, but hindi na sila mahagip sa ating monitoring. So it only indicates that most likely, highly, very highly likely nakalabas na sa ating E E Z.
Gayunman, ipinaliwanag ng mga otoridad na dahil dumaan lamang ang mga barko ng China sa loob ng ating teritoryo, ang maaari lamang gawin ng Pilipinas ay i-monitor at subaybayan ang galaw ng mga ito. Hanggang huling sandali, magsisilbi pa rin para sa bayan ang lumang B R P Miguel Malvar P S nineteen ng Philippine Navy. Ito ang tatargetin para palubugin sa isasagawang maritime strike na isa sa mga highlight ng Balikatan exercise kung saan magtutulong-tulong ang mga asset ng Pilipinas at Estados Unidos na palubugin ang barko.
Yes. Uh, well, it will serve its purpose uh, to showcase that we have transitioned from a legacy navy into a modern navy.
Matagumpay na nakapagsagawa ng missile test ang Philippine Navy sa karagatan ng Mariveles, Bataan itong April twenty-three gamit ang bago nitong Spike Non-Line of Sight Missile System bilang bahagi ng Missilex twenty twenty-five. Sa layong twenty-four kilometers, direktang tinamaan ng Spike and Lost missile mula sa B R P Albert Mahini ang target. Dalawang uri ng missile ang pinaputok ng barko. Ito ang fragmentation missile at penetration blast fragmentation missile at parehong tumama ng eksakto sa target. Nagkaroon din ng swarm exercise kasama ang B R P Tomas Campo kung saan ipinakita ng mga sundalo ang galing sa pagbaril ng malapitan at maayos na koordinasyon gamit ang thirty millimeter Typhoon gun at dalawang point fifty caliber mini Typhoon machine gun. Sabi ng Philippine Navy, nagpapakita ito ng lakas at kahandaan ng mga sundalo sa tunay na labanan.
Umalingawngaw ang sunod-sunod na putok ng mga baril sa dagat mula sa apat na barko ng Philippine at U S Navy sa bahagi ng West Philippine Sea sa Zambales kahapon. Pinaulanan ng bala ng tropa ng U S at Philippine Navy ang target nilang isang killer tomato na kailangan nilang palubugin. Bahagi ito ng isinasagawang pagsasanay ng mga sundalo ng barko ng U S S Contact L S D forty-five ng U S, B R P Ramon Alcaraz P S sixteen, B R P Apolinario Mabini P S thirty-six at ang U S S Savannah L C S twenty-eight ng U S. Pero sa huli, ang B R P Ramon Alcaraz ang nakapagpalubog ng target nilang lahat na killer tomato.
And a little bit quickly, and frankly, it's a little disrespectful to have meetings when you're at the funeral of a pope.
Ito ang naging resulta ng ikaapat na pakikipag-usap ng Special Envoy ni U S President Donald Trump na si Steve Witkoff at Russian President Vladimir Putin. Ayon sa Kremlin, naging constructive ang nasa tatlong oras na naging pag-uusap ng dalawang bansa. Ang pag-uusap ay kaugnay pa rin ng panawagan ni U S President Donald Trump kay Russian President Putin na ihinto ang mga military strikes sa Ukraine.